Maraming fans at netizens ang naantig at naawa sa kasalukuyang kalagayan ngayon ng actress na si Iza Calzado. Napag-alaman kasing isang linggo na palang iniinda ng actress ang sakit, matapos siyang tamaan ng sakit na pharyngitis at bronchitis. Aminado kasi ang actress na resulta umano ito ng kanyang kapabayaan at pagiging busy sa trabaho. Sabi ni Iza na naabuso at nakalimutan niya ang kanyang katawan lalo na ang kalusugan. Kaya di na siya nagtataka dahil ngayon ay sinisingil na siya sa kapabayaan sa kalusugan at ngayon ay nagkakaroon na siya ng sakit. Dahil sa sitwasyon niya ngayon ay di siya makapagtrabaho. Ngunit sa kabilang banda ay nagpapasalamat pa rin naman siya dahil natapos pa rin niya ang ibang mga commitment at trabaho na napangakuan niya bago siya magkasakit. Kaya dapat umanong alagaan mabuti ang katawan at kalusugan para makaiwas sa sakit. Sabi pa ni Iza na hindi lang naman siya kundi pati ang ibang kasama sa bahay ay tinamaan ng sakit. Pero siya lang umano ang tinamaan ng malala, dahil sa nawala na siya ng boses na naging resulta sa pagkakaroon ng bronchitis. Isang isyu na para sa actress ay isang wake-up call na laging alagaan ang kalusugan at kumain ng masustansyang pagkain. At huwag puro trabaho. Dagdag pa ni Iza na nire-remind na siya ng Panginoon na kailangan na niyang piliin ang makakabuti sa kanyang kalusugan at katawan. Samantala labis naman ang pasasalamat Iza sa mga taong tumulong at patuloy na nagpapaabot ng panalangin at suporta sa kanyang agarang paggaling.